Sumisigaw si Meng. May nakita daw siya. Saan si Meng? Saan mo nakita yan? Ha? Saan mo nakita?
Yan lang sa gilid.
Oh, parang surfboard na, Meng! Oh!
Give me.
Give me daw saya. Hiram daw siya, hiram. Oh, sige, sige. Oh, di ba? Oh. Oh, guys. Look. Oh. Oh, si Dongdong lang yan, oh. Paano mag-surfing? Paano mag-surfing? Oh. Mm. Oh. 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 Oh!
Grabe naman.
Pa pawi, pawi. Tapos na dyan yung alon. Game and... Okay? And, ayun na. Wow! <laughs>
Ang galing ah.
Galing!
Tama yan, galing. Ang galing ko.
Good job, baby! Good job! Paano good job? Good job! <laughs> Good job! Itawid natin to. Punta tayo sa boat.
Malalim na yung nuts, ha?
Ha?
Malalim ka na, ha?
Totoo?
Ah.
Huwag mo ko takutin! Bigyan mo ko. Wala talaga akong balancing.
Bakit? Ba't?
Umikot.
Ito malalim na to, ha?
Kaya nga.
Malalim na po kami, oh.
Pagod ako.
Lapit na rin yung boat. Ayun na lang, oh.
Oh.
What?
Klaseng bodyboard to, mabigat pa sa...
<laughs> Cooler, takip ng cooler.
Oh. Oh.
Yan yung boat, oh.
Parang palayo ko ng palayo.
Yung alon, ate, yung alon. Yung current kasi. Nauna ako dito sa boat. Tapos, ayun si Ate Mayo. Layo niya na. Nauna ako dito sa boat para i-save ko na lang si Ate May. Dadalhin ko yung kanyang boots. Kasi, yan. Snorkel. So yun na si Ate Mayo, sobrang layo niya na talaga. Aray. Kaya nga! <laughs> Alright, let's go! Yan si Ate May. At! Ha? Ano po? Ano, At?
Oh, pagod na ako. Natatakot na ako, layo-layo ko na. Kahit anong gawin ko.
Oh, pahawak ko.
Oh, guys. Akala ko madali lang. Hala, grabe layo na natin. Joe, sobra. Bilisan mo na. Binabantayan ko yung bato na yan. My God, Lord! Mali ito. Bilisan mo.
Yung goggles ko. Tara. Yung goggles ko.
Naka-record ka pa?
<laughs> Bilisan mo na. Tara.
Wait lang po.
Ang lalim pala natin.
Opo. Malalim kami, check nyo.
Nakagaling.
Huh?
Papa.
Bakit?
Nakagaling.
Bakit? Asawa mo, lakas ng loob kasi.
Okay.
<laughs> Papunta ng boat, ito lang yung gamit.
Hinahanap ko
Inanod siya.
Sobrang lakas ng current. Galing pa kami doon sa kabilang bundok.
Naabutan mo ko.
Tara na.
Huwag mo ko iwan.
Halika na.
Sabi ko, si Papa yun ah. Paglingon ko. Papa.
Bakit? Malakas yung current masyado. Yung dalawa wala pa. Hindi ko alam ba't di pa sila sumusunod sa akin.
Layo-layo. Nasaan sila?
Kasi sabi ko, tara na.
Sobrang lakas talaga ng current. Dinadala kami doon, no. Kanina pa. Grabe ng hingal ko.
Hindi kaya po. Naaanod ka dyan sa current. Naaagos ka. Nadadala ka sa agos. Tara, dito ka na sa gilid. Grabe, hirap. Mahirapan na kami bumalik sa boat. So, baka kailangan na kami na ano, sunduin. Ah.
Joshua, sila dyan.
Kakayakin ko na lang sila, Geo.
Okay.
Akin na, mas mabilis yata wala na to.
Wait lang. Papa. Nakita ko na si Papa.
Grabe kalakas ng current dito, sobra. Kaya sabi namin kay Daddy kanina, wait lang kaso parang malayo na si Daddy. Ah, grabe. <laughs> Hila kami. Parang di baka maano may katilyo.
Oo.
Okay, so, pahinga lang ako konti. Kasi nangangalay na kami.
Sila, Geo.
Okay. Dala mo yung isang fins. Ito. Para kay Jeryl. Walang fins yun eh.
Ano ka sila, sakay ko na sila. Meron pa ako camera. At wag na maglayo ah. <laughs> So tayo naman, rescue naman natin sila Geo dun tsaka si Kuya Jeryl kasi si Kuya Jeryl nga walang fins. Meron ano po ah? Di ba rin ang mahirap, at least makabalik. Kaysa naman sa hindi na talaga makabalik. Nakaikot na ako. Ayun sila. Ito yung taraw. Ayan, nakikita ko na sila. Ayan oh. Sa bato na yan.
Alright, so dyan na yung ano natin, rescue natin. Grabe nakakati, nakakainis.
Oops, sige, sakay.
Ay, naka.
Camera ha, baka mahulog ha?
Alright, so nirescue tayo ni Ziko. Ay, di naman talaga totally rescue. Kasi nagpahinga lang kami ng onte.
Oh, wala nang video. Thank you sa pag-save sa amin, ha.
Wala nang video, di ba?
Aray, ala.
Ay! Ano ba yan?
Ay!
Nakita tuloy.
Sige, Joshua. Ginasaktan na lang pala ako, ha.
Kita, Ziko.
Nakita tuloy.
Ni Aray.
<laughs> Ni Aray.
Alright, malapit na tayo sa speedboat.
Alright. Alright, dito kami sa boat.
Yo.
Ziko, thank you. Thank you, Ziko.
You're welcome.
Sunduin na lang ni Ziko sila, Mami.
Ah, nakabalik din. Ha? Ay, hatid na? Okay. Kakarating ko lang, di ba? <laughs> Hatid pala ulit. Okay lang, sige. Dongdong, dami mo namang laruan. Nakakuha ka pa na lato-lato dito.
Tumawag na pa paano mag-surfing?
Ay, turo mo si Papa pa na surfing.
Tay, madam?
Hindi mo alam?
Ano, smart na.
Watch mo, Papa.
Ano surfing? Paano surfing?
Paano?
Ganyan, tapos ganyan.
Okay. 1, 2, 3, andyan yung alon.
May wave, may wave. Ayan na. Ay, ang
Ah! What? Diba? Okay, bye-bye na island.
Thank you for allowing me to play.
Thank you for giving me. Sige. <laughs> Yay!
Kami ng bayan. Hanap kami ng food namin.
Ano yung bayan?
Bayan is kung saan andoon yung market, nandoon yung mga bilihan, ganun po. Bayan, yes po, bayan.
Bye, bye,
Yeah. <laughs> Gets ni Dongdong. Kasi sabi niya, di ba ano yung bayan? Sabi ko, bayan yung mga bilihan ng ano. Kaya sabi niya, ah, bye, bye. Kasi bye. Galing.
bye, bayan, bye, bayan, bye.
Opo, galing mo, talino mo. Opo, sige na lang.